Alright, mga amigos, downgraded na po si Terence Crawford bilang WBC Welterweight World Champion. Ayon sa naging statement ng WBC na pagbotohan ng kanilang Board of Governors na gawing WBC Champion in Recess itong si Terence Crawford. Nasasabi natin downgrade ito para kay Terence Crawford sapagkat kapag sinabi nyo pong champion in recess, para na rin pong idinedeklara ng WBC na bakante na yung titulo. Pero sa kabila ng pagkaka-downgrade ni Terence Crawford sa welterweight division, maganda naman po ang plano ng WBC kay Terence Crawford sa super welterweight division dahil yung paparating po na laban ni Terence Crawford kontra kay Israel Madrimov sa darating na August ay isa-sanction po ng WBC as final elimination. So ibig sabihin po nun, mga amigos, ang magwawagi sa Terence Crawford versus Israel Madrimov ay haharap sa magwawagi naman po sa Errol Spence versus Sebastian Fundora. So yun po yung kagandahan sa ginawang utos ng WBC sapagkat hindi po makakapili o makakaiwas itong si Errol Spence or Sebastian Fundora kay Terence Crawford or Israel Madrimov dahil final elimination po yung laban, kaya't obligado po si Errol Spence o Sebastian Fundora na harapin ng Crawford Madrimov winner. Pero hindi naman po malinaw kung ano ang mangyayari kay WBC Interim Welterweight Champion Mario Barrios. Hindi po sinabi ng WBC kung i-elevate ba nila si Mario Barrios as full champion kapag nag-decide na si Crawford na manatili sa 154-pound division. Samantala, sa iba pang balita, mga amigos, ayaw na po magpatumpik-tumpik pa ng IBF mandatory challenger ni Saul Canelo Alvarez na si William Scull. 9 na araw lamang nakalipas matapos ipag-utos ng IBF na dapat nang idepensa ni Canelo Alvarez ang kanyang IBF title sa kanyang mandatory challenger na si William Scull. Nakaschedule na po ngayon sa darating na June 6 ang tinatawag na purse bid. Dahil ayon po sa promoter nitong si William Scull, ang Agon Sports and Events, sa nakalipas na 9 na araw po, eh hindi po naipag-ugnayan sa kanila ang kampo ni Canelo Alvarez upang ikasa ang laban. Kaya't ang kanilang hakbang ay rumekta na kaagad sa tinatawag na purse bid. Kapag hindi po naikasa ang sagupaang Scull versus Canelo, si Canelo Alvarez po ay matatanggalan ng IBF World Title. Bagay na nangyari na rin sa kanya noong 2019 nang hindi niya madepensahan ang kanyang IBF World Middleweight title kontra kay Sergey Derevyanchenko.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.